Dito na, umatake na. So pag hindi natin na-control yung disease na ho yan, so ganito ho yung mangyayari. Pagdating sa right fertilization, dito hindi aware yung mga farmers. Bibihira lang talaga yung aware in terms.
Alright mga ka-onion, welcome back sa ating video. Today guys ay nandito ako sa isang area dito sa Magbay. Dito sa Choco Hills, no? So sisimulan natin ang ating adventure sa pagtatanim ng onion. So nag-visit tayo dito sa isang area na meron daw isang agronomist na magbibigay sa atin ng libreng seminar, no? Tuturuan tayo kung paano ang tamang pag-aalaga at kung ano ang mga dapat na i-apply natin sa ating mga pananim na onion, no, para maging magandang ating ani. So nakikita nyo ngayon yung mga kasama natin nandun sa bandang unahan. Ayan, yung agronomist, si Ate Adele, tsaka si Larry, tsaka si Michael. Ayan. So, ayan si Ate Adele, siya yung nag-invite sa atin dito, guys.
Ito na lang yung dalhin doon.
Ayan. Tapos,
Tapos si Sir Leonard, agronomist,
Maging upuan na lang nila.
yan, si Sir Jonard nga pala yung agronomist na nagmula pa sa
Pangasinan.
Ay, opo sir. Barangay San Isidro, Rosales, Pangasinan. Good morning.
Pangasinan yan. Biruin nyo, sinadya niya tayo dito sa Occidental Mindoro para turuan yung mga baguhan na nag-aalaga ng mga onion. Ano yun?
Oh.
Oo.
Si Darren?
Oo. Darren Espada.
<laughs>
Pinsan ko po si Darren. Mas mahusay lang ko kumanta pero mas pogi ako ng limang paliguan sa kanya.
Totoo yan, ha. Walang biro, ha.
<laughs> Opo, opo.
Oh, kita nyo guys.
Kamag-anak ko namin yan.
Mga artistahin pala yung mga nandito.
<laughs>
<laughs> Patay tayo dyan. Ayan.
Mga kamag-anak namin sabi ng lolo ko eh.
Ha?
Sabi ni Ate Adele, nung nakaraan daw, itong area na to ay mahina yung punla.
Hindi ko lang alam.
So, nag-recommend ng i-apply si Sir Jonard, no?
I-apply, oo, sir. Oo, yung agronomist.
So, sa ngayon, ito yung in-apply na, ito na yung resulta.
Oo. Gumanda siya.
So, gumanda siya.
So ito po
So, naka-recover guys. So, hindi pa tayo nagsa-seminar, may nakikita na tayong proof.
oh, mas more pag maulit ito ng ito yung ginamit nila, oh.
Yan ah, yung may proof na tayo na yung mga mahihinang punla, no, ay pag in-applyan pala ng tamang, hindi ko alam kung ano yung in-apply dito.
Wow.
Goldasim at saka Safeguard na fungicide.
Goldasi, akala ko yung safeguard.
No, Safeguard, ayun no.
<laughs> Safeguard pala, akala ko yung sabon.
So ito po yung in-apply
Safeguard
<laughs>
natin.
pala, Safeguard.
Yan, safeguard, yan guys.
At saka Goldasim.
Yan, so Goldazim.
So ito yung in-apply daw guys. Oh.
Oo.
So hindi natin alam kung anong itsura bago siya applyan guys, no. Pero sa ngayon mukhang maganda na yung itsura, oh, nag-recover siya.
Tignan mo, oh.
Tingnan mo, Madam Adel, yung kulay niya.
Kaya nga.
Magdamag lang yan.
40 lahat.
140 na. 142.
Konti lang.
140 talaga.
<laughs> Grabe po. <laughs> Yan guys, 140 lata pala to. Imagine niyo ang 10 lata ay para sa isang ektarya. So kung 140, di 14 ektarya ang tataniman. <laughs> Ayan. Sir, ano po yung ano, yung mga pula na yun?
Yun ang red bag. Yun yung itatakip para maprotektahan yung buto na itinangla.
Ay, okay. So guys, dito red bag ang ginagamit nila kasi ang nakita natin nung nakaraan ay ano ba tawag dito?
Kaya sabi sa'yo,
Ipa.
malinis yung para pag tinanggal na.
Tapos may oo.
Pag iba kasi nasusugat yung puno.
Nung isang araw galing ako sa Kanwaling, ang style naman nila, nagbubudbud sila ng lupa na pino.
I-sprayan kaya nila lahat ito, sabi. Lahat, sir, lahat.
Pagkatapos sa kanila
Lahat daw.
Lahat eh.
papasukan ng ipa sa ibabaw.
Tawas eh.
Ayun.
Lahat daw sir, eh, sabi ni Ninong eh.
So, malalaman niya.
Kaya nag-order pa na.
Yan. So, iniikutan namin ni sir ngayon yung sibuyas. So, actually po, ito po yung ang mga disease po na umatake dito. Kahapon na napansin ho namin, ayan po yung tinatawag natin na dumping off. So, yung dumping off na po yan, yan po yung lepus na tinatawag sa Ilocano o black leg.
Black League, dumping off. Ano ibig sabihin po ng dumping off? Yung
Yung lepus po sa Ilocano, ito yung black leg. Dito sa portion na ito, ito po yung inatake ng black leg.
ayan. So guys, tingnan nyo.
So mostly po pailan, nag-umpisa lang ho sa isa, dalawa hanggang sa dito na, umatake na. So pag hindi natin na-control yung disease na ho yan, so ganito ho yung mangyayari.
Ayun.
Yan. So pangalawa po, ang may nakitaan po tayo dito na pangalawang diseases niya, yung botrytis ho na tinatawag. So yung botrytis, botrytis po.
Ano po ulit? Botrytis, guys.
Yan, so pababa po siya.
Oh.
Yan, pababa. So actually,
Ayun. So ito po 'yon, ito po 'yon.
oh, yung pababang ganyan, hindi siya lumalaki.
So kung nakita nyo guys, may mahaba pero yung iba parang natutunaw na siya pababa, no?
So, yan, tama. Yan yung tinatawag natin na botrytis.
Oh, parang nalulusaw na siya, nagiging dilaw na siya o namamatay. Yun yung pong ano, botrytis yan.
Botrytis. Yan. Isa pang uri ng fungus po yun.
Okay, isang uri ng fungus.
Oh, so ngayon po, nakapag-spray tayo kahapon ng fungicide na Goldasim saka Benomyl.
Goldasim.
So yan po, makikita ho natin, dihamak po na sumigla sila sa loob lang ho ng magdamag.
Oo.
Makikita ho natin, nag-iiba na po yung kanyang kulay.
Oo. Oo. So kahapon guys, ito raw ay naninilaw na, no?
Oo.
So naninilaw na, tas kita nyo naman yung mga puno niya, merong mga parang bumagsak talaga. Pero ngayon, kita nyo nabubuhay na naman siya, oh. Green na green na naman po ang kanyang mga dahon.
So guys, mamaya po, magdi-discuss po ako mamaya About po sa 5 Keys for a Good Harvest. Sa land preparation, unahin natin sa land preparation, din sa quality seeds, right fertilization, water management, and pest control. So akin pong tatalakayin mamaya. So kung gusto niyo pong makinig at panoorin po yung video ko mamaya, eh makakatulong po sa inyo, makakatulong po ito sa inyo ng malaki.
Mhm.
About po sa pagsisibuyas. Then kung kayo po may mga katanungan, magtanong lamang ho kayo at amin pong sasagutin sa abot ng aming makakaya mamaya. Ano po?
Ano po bang nasa t-shirt nyo, sir? Ano po yan?
Ay, ito po yung uniform namin. Yung AIBA Company.
Under kayo ng AIBA.
Oo. Sa company namin yung AIBA International Veterinary and Agrochemicals Incorporation.
AIBA Company. Yun. So, yan pong company na yan ay nagmamanufacture din ng mga fertilizer or kung ano man?
Yan po yung company ho namin. Isa po silang distributor sa mga distributed po sa mga chemicals.
Distributor. Okay. So, pang-agricultural.
Yung mga product niya po, quality po siya, nag-import din po sa ibang bansa gaya ng mga Europe, Japan, mga US, yan.
Yun, okay. So, distributor pala.
So maganda ho yung product ng iba.
Mhm.
Bukod sa quality, presyong pangmasa pa.
Yan.
Yan.
<laughs> Yan ang pinaka-importante sa ating mga maliliit, no?
<laughs>
So, yung bang gusto nilang makaangat sa minimal na expenses, no? So, dun natin na yun ang benefit ng nakakausap tayo ng mga agronomist kasi alam na alam nila yung mga dapat gamitin na hindi naman ganun kamahal, no? Tama, sir, no?
Opo.
Yun.
So actually po, marami na rin po tayong sinusupervise, hindi lang ho dito sa Mindoro, kundi sa parting Cuyapo, Tarlac, yan, sa mga iba't ibang municipality of Pangasinan, yan ang mga San Quintin, Umingan, yan, Bayambang.
Tarlac. Yan. Mhm.
Marami na rin ho tayong sinusupervise at marami na rin ho nating natulungan na mga farmers na nagsuccess sa kanilang buhay, to prevent po sa mga iba't ibang uri ng sakit, right timing application of fertilizer, especially din po sa tinatawag natin na land preparation.
At mhm.
So yun po kasi yung isa na napakahalaga pagdating po sa pagsisibuyas na dapat nating malaman para tayo mag-success.
Yun pala.
Lima lang naman ho yun eh.
Mm.
Inulit ko yung land preparation, quality seeds, right fertilization, water management, and pest control.
Yan.
Yun lang naman yung lima na isa na nakikita ko upang mag-success tayo about po sa farming. So, inuulit ko po, mamaya magdi-discuss po ako. Yan, tatalakayin ho natin lahat.
Ayun. <laughs>
Lahat-lahat. Di-discuss natin yan, himay-himayin ho natin para Ano po, malaking tulong po sa atin.
Yung kaalaman, ano?
Oh, malaking tulong pagdating sa kaalaman at pagdating sa pagsasaka ho natin, malaking tulong ito para maitaas ang larangan ng agrikultura at mataas din yung ani natin, especially sa ani natin, dahil ang hangarin natin bilang isang magsasaka ay dekalidad, mababang gastos at mataas na ani.
Mm. Oo. Yun.
Kaya yan yung unang tututukan ho natin mamaya.
Mm.
Yan.
So, ito sir, specific tayo ngayon sa onion, tama?
Onions.
Pero may iba pa bang mga produkto tulad ng palay na kayo'y nagko-concentrate o talagang onion po ang ano natin?
So actually po, nakakaintindi po tayo sa halos lahat ng crops.
Oo.
Pagdating po sa pagmamangga, nakakaintindi po tayo kasi yun nga po, ako po yung Mango Man specialist ng AIBA Company.
Mm. Yun.
Ang hawak ko po ay buong La Union, buong Pangasinan, at saka buong Zambales, buong Ilocos.
<laughs> Yun no, guys, sa mangga pala ay siya rin ang specialist no ng AIBA.
Yan. So pwede rin tayo pagdating po sa pagmamangga, pwede tayo.
Mm.
Then pagdating naman sa onion, marami din akong patanim, almost 1.5 hectares din, simula 2011.
Mm.
So matagal din tayo sa onyonan.
Yun, okay. So, sir, yung pagiging agronomist nyo, mga ganong katagal na?
Yan. So year 2004 pa po.
Nung nag-start kayo mag-agronomist?
So matagal-tagal na, almost 20 years na mahigit ata.
Yun. Pero yun ay hindi pa kayo under ng AIBA?
Actually marami na rin akong pinanggalingan na iba't ibang company.
Oo.
So halos 5 companies na ata yung pinanggalingan ko.
So ibig sabihin experience po talaga ang dinaanan ninyo.
Opo, experience, hindi lang po theory.
Oo. Oo, oo.
More on experience talaga. Talagang nagbubukid ako. Agronomist na nga, nagbubukid pa ako. Talagang ina-apply ko talaga actual yung mga gamot.
Oo. Eh, tama, tama.
Yan, hindi ako nag-implement sa mga farmers na hindi ko nasusubukan.
Yun ang pinaka-importante guys sa lahat. Mahirap naman ituturo mo yung isang bagay na bahala na si Batman, ano? Kasi theory. Theory is parang tatama pero parang iba pa rin yung dumaan sila sa actual na nasubukan, na proof nila na epektibo bago nila yon ibahagi sa ating mga magsasaka. Yun, tama yun sir. Oo.
Yan, shout out sa mga kliyente ko sa Kuya Po.
Yun, oh.
Yan, yung mga apat na magkakapatid yan.
<laughs> Nag-shoutout na. <laughs>
Happy ako at naging successful kayo. At alam ko na isa ko na naging bahagi nyo sa successful nyo kung ano man yung narating nyo ngayon.
Oo. Ayan.
So shout out din yung kliyente ko dyan sa San Manuel Tarlac, si Joseph Tapiliti.
Mhm.
3 hectares na onion, naging outstanding farmer of the year kami.
Wow!
Rewarding kami ng 15,000 kay Mayor Tesoro. So maraming salamat.
Nako. Nako po.
<laughs>
Parang nakikinita ko na yung aanihin ko guys. <laughs> Mukhang matindi talaga to guys.
Oo.
So abangan natin yan guys. Napakaswerte natin ngayong araw. Pero alam nyo ba na na-invite ako ngayon ng umaga. <laughs> So hindi ako naka-prepare, pero buti na lang meron tayong isang SD card na nadala.
Mm.
So ayun. Hopefully makikita nyo mamaya yung mga ituturo sa atin ni Sir Jonard Espanto.
Yan.
Yan.
Yun sir, mamaya concern ko para makatulong ka sa mga farmers.
Sige po. Okay.
Ituturo natin lang dyan, himay-himayin natin.
Okay.
Sa tingin natin, di naman magsisisi yung mga farmers na makikinig. Tututukan talaga niya.
Ayun. So mamaya na tayo. Guys, babalik tayo mamaya ha, kasi kailangan natin i-conserve tong <laughs> battery natin.
Salamat.
Nag-iisa at importante yung pagtuturo. So balikan natin kayo mamaya. Alright?